Doctor Vito, nakakahawa po ba ang T B kapag po sa kutsara na kanilang pinagkainan, sa basong pinag-inuman, kapag po tayo po ay nakipagkamay po sa kanila, kapag po dumikit yung damit nila sa atin, yan po ba ay nakakahawa, lalong-lalo na sa C R, kung sa pag pinag-upuan po ng pasyenteng may T B, ay baka po mahawa po kayo? Ang sagot po dyan ay hindi. Ito po ay nilabas po sa C D C article. Ito po yun. Ito po kasing T B po ay nakakahawa to sa mga tao na may T B na umubo o nag-cough, dahil ito po ay nakakahawa, nakakapag-transmit po ito via droplet. So kapag nalanghap nyo lamang po or kayo po ay naubuhan lamang po ng pasyente pong may tuberculosis. So hindi po ito mahahawa basta-basta sa mga pag-inumang baso, sa kutsara, at kapag po sila nahawakan nyo or